Nandito ako kanina. Ayan oh, may mga lumutang oh. Ito po yung kahapon pa. Kahapon pa to na talagang hindi na kinaya yung ano, marami pala. Ayun oh. Ayan, isang magandang buhay bago tayo umakyat sa taas at tingnan natin yung preparasyon nila mga farmer. Nandito po ako at tinitingnan ko dahil kahapon nag-ano po tayo ng ayungin. At mukhang hindi tayo papalarin ah. Marami po ang patay. Ayun, may mga namamatay pa. Parang hindi kinaya yung biyahe. Sana naman ay may nakasurvive. Pero wala, hindi na natin makikita yan dahil nangalat na sila eh. So ayun, may mga nakikita akong mga ilan nila na nakalutang. Sana naman yung majority ay naandyan pa. Pero ano man at ano man, sinubukan natin. Pero pag malalim na po ang pond, subukan ko ulit mag-order. Pero ang aanuhin ko sa kanya na magre-request po ako na sa isang bag, ang ilagay ay kaunti lang. Kahit bayad ako ng extra. Kasi sa tingin ko, masyado pong marami sila sa plastic. Di ba malalaki na sila? Wala pong oxygen na ibinigay eh. Na hindi siya pinalobo kasi ang ano kasi pag fingerlings ganyan eh. Dapat may oxygen tapos palulubuhin yung plastic tapos itatali. Dahil siguro hindi naman sila talaga yung professional hatchery talaga, baka wala silang ganon. So isinalok lang nila, linagay sa tubig and then binalot ano. So yun po yung naging isa sa mga sa tingin ko problema kaya marami tayong mortality. At ayun, tilapia, maglalagay tayo next week. Tapos yung ayungin, hindi ko na po makita. Bumaba ako kanina doon. Yung mga nakikita pa akong mga lumalangoy-langoy, mga ilang piraso. Hopefully po eh, ano naman. Pero may mga nakalubog oh, patay. Sana may makasurvive. Sabi ko nga kung may makasurvive lang, tapos yung mga nakasurvive na yon, doon na tayo magparami, which is pwede rin naman mangyari yon ano. Basta importante may makasurvive. Sabi ko nga 50% more than enough naman na <laughs> siguro hingin mo na sa 50% na ano, di ba? Parang 4 pesos each pa rin naman ang bili mo. Pero ayun, wala akong nakikita na lumalangoy dito na nag-i-explore. Siguro malamang na andoon din lang sila sa may kangkungan. Sana po ano. At mahirap na. Hindi ko na po makita din dahil medyo madilim na yung tubig eh. Ang nakita ko lang yung mga ibang which is expected talaga kahapon dahil marami ako nakitang hilo eh. Dahil nga doon sa ano, pagdating pa lang may mga gumanon na eh.
So, ayun. Tingnan natin. At kung wala akong gaanong makita, let's say may tilapia na po at medyo mataas na yung tubig, order po tayo uli. Mabilis lang naman eh. Oh, ano na? Ayos na. Grabe, ang linis na. <clears throat> Ayan oh. Konti na lang palang tatambakan dito eh. Pwede na to mga Kafarmer. Pwede na nating paanuhan to ng konti. Para naman eh, oh, konti na lang. Ayan oh. Ah, nagpa-spray na po ako ng diesel sa mga paikot-ikot para mataboy ang langaw. Pero ang good news, pahupa na po. Like a normal curve, 'di ba yung normal curve parang bundok ng Arayat? Sa statistics kasi may ganyan eh, may normal curve na tinatawag. So naandito na tayo. Yung peak nung langaw, bumaba na. <laughs> Hindi paakyat ng paakyat, bumaba na. So sana tuloy-tuloy na po at balita ko sa may banda dito sa kabilang side, puro poultry din pala, pinapasara na din. So ayun. At si Nanay Christopher Min pala ay pupunta bukas, magsi-celebrate daw ng birthday at may kasabay pa. So ayun. May order sila, kakain po sila ng lechon. Ayan. So silipin natin ang mga boys namimingwit ng palaka, mga Kafarmer. Ako naman magsisilip ng ayungin na patay na lahat. <laughs> Ay! Ah. Pero hindi ako magi-give up. Kung wala mang matitira, pag may tilapia na, ay malay mo may tilapia na mas ano naman sila, no? Baka mas gusto nila may kasama na sila. Pero hindi naman natin sinasabing wala nang wala nang natira. Meron pa din namang chance. Pero kasi medyo marami akong nakitang dead dead eh. Oh, dito marami oh, palaka. Tumatalon talaga eh. Dito marami. Oh, yun oh. Gusto ko pong makita. Kung may makikita pa po akong isda na talagang ayos yan. Ibig sabihin, may buhay. Lamig naman yung tubig eh. Tingnan natin kung anong naging problema. Pero palagay ko doon sa handling, kulang sa oxygen talaga yung isda. Medyo marami pa, 200 eh, ang lalaki na. Wala pang oxygen. So medyo talaga ano. Alam mo mong walang oxygen kasi yung tali hindi nakapuwersa talaga na ano eh. So ayan na, mga boy bingwit oh. Ayan mga boy bingwit mga Kafarmer. Wala pa, may nahuli na.
Nandito ako kanina. Ayan oh, may mga lumutang oh. Ito po yung kahapon pa. Kahapon pa to na talagang hindi na kinaya yung ano, marami pala. Ayun oh, tingnan niyo oh. Sana may nakasurvive. Meron naman siguro, sabi nga ni Papa, meron yan. Hindi na natin makikita kasi talaga eh. <clears throat> Parang ubos yung ayungin ano.
Hindi kaya may buhay.
Ha?
Meron buhay.
May nakita ka?
Oo, kuya, doon banda.
Masigla. Oh, yun naman pala eh. Oh, si Knellel daw may nakita. Baka palaka lang yun.
Hindi.
Ha?
Kulay itim.
Oh, ayungin yun. Wala namang ibang isda pa eh. May nakita naman pala si Nene.
Yung iba,
Hihilo. Oh, yun na nga. Naghahanap lang ako ng may makikita lang po ako na ano talaga lumalangoy ng maayos. Medyo magiginawahan na ako. O orderly ako. Pero kung wala ako nakita, ibig sabihin something is wrong. Baka talagang hindi niya gusto. Baka gusto niya mas malalim na tubig. So sa malalim na tubig natin susubukan. Pero kung mayroon tayong makikita, ibig sabihin kaproblema tayo sa ano. Meron na yata nila. Ha?
may gumagalaw.
Ha? Wala kasi kayong paiyak eh. Dapat may paiyak. Nasaan na? O, yan na.
Sabuli.
Matatakot na. Yun.
Kaya na yung bagya, ma.
Yun na yun. Okay na yan.
Mare na, are.
Wala lapit lo, lalapit na Madami ari da.
Pare, kita kami ari pare.
Ayun na, oh.
Ano?
Nakarinig eh, no? Na.
Tao, ano?
Gumagalaw po yung ano. Gumagalaw kasi yung ayun oh, naandoon. Oh. Ah, dito meron din, oh.
O mamang kalolo.
Nabubulabog sila nung ingay, parang na-attract sila. Ganun po yung ano nung anong yan. Sana may makita akong ayungin. Masaya na ako pag may nasilip ako.
Eh, ano kung
Yun, okay.
Saan?
Lumalapit banda dito.
Kini ba kami, kini?
Effective ba yung tunog-tunog na yan? Ha?
Lumalapit na.
Sabagay, marami nagko-comment. Salamat sa in-upload mo, ana. Marami na kaming nahuli eh. Na.
Arag lirang wikal to.
Pero may nahuli na kayo?
Okay.
Araglangan.
Wala. Ginawa mo ng isda eh. Layo na eh. Hindi mo maaangat yan pagka...
Masasabit lang.
Oo. Dapat paangat lang talaga yan ha.
Hindi pa ganyan.
Oo. Wala.
Kala pare. Kaya alam kung meron pa ano yun eh.
Baka ayaw nila sa tubig. Saan ka nakakahuli kanina? Kahapon?
Sa malapit sa tubig. Tagalin mo ito. Kaya ako muna sa akin.
Yan, nandito ako sa taas. Nakadungaw kasi papakain ako ng kalapate. May nakikita akong nag-oxygen na isda eh.
Parang
So sa tingin ko hindi naman po lahat namatay. Meron ako nakitang gumanon tapos maputi. Wala pa namang isda to eh. So most probably sila yon.
Pwede nga naramdaman ka kahit yung katumingin ka rin. Aaliwan rin.
Naandoon. Ayun mga farmer, kita niyo yung parang may umano. Maitim kasi eh. Pagka hindi nag-flip na gano'n, hindi mo makikita yung ano niya, pagka silver niya. Sana meron. Malalaman natin yan tagal-tagal. Kita naman ng mga boys yan, i-report nila. Pagka kuya may nakita kami ano, survivor. Pagka bukas, makalawa, buhay na yan. Wala, mahina. Walang mahuhuli itong mga ito. Oh. Iwanan na kayo ni Kongkong ah. Madagdagan man lang sanang mga tatlo, no?
Mamakbo na engine. Mamakbo ng engine.
Anong luto nun?
Adobo kuya.
Ah, adobo.
Adobo marini.
Sabi ni Kafarmer Anthony, yung iba daw, tinatadtad na kagad, wala nang ano.
Wala nang balat-balat kuya.
Oo. May ganun ba?
Meron kuya.
Ha?
Parang hito lang ng balat.
Ah, parang hito lang yung balat.
Pero dito hindi kinakain balat.
Suluhan nyo na lang po ito.
Medyo ano pa tayo ah, medyo ano pa tayo sa ayungin nating pinakawalan. Di mo kasi makikita gawa ng napakasukal eh. Pero goods yan. Mamaya iikot ako dun sa ano, titingnan natin. Papakain lang ako ng ano, ng kalapate. Pero kung ano talaga dito po sila, yung mga isda, dito na po yan. Ay. <laughs> Wala na, suko na. Na, okay na tayo. Ikutan ko yun dito. Alam niyo kung nasaan yung mga palaka? <laughs> Naandun sa semento. Ay, Dexter. Ayan, di nila nakita. Nilinis pala ni Kongkong to. So, ayan. Nako, mga ka-farmer. Huwag kang madudulas. Mababarbecue ka dito. Barbecue ka, boy. Ah. Kita ko po sa inyo yung palaka. Ano? Ayun, oh. Kita niyo yan? Oh, one. Sa tubig talaga siya. Tapos nakaangat lang yung ulo. Naghahanap kasi ako ng ayungin. Mga farmer, hanggang ngayon po ay wala pa tayong nakikita. Which is, malay natin, bottom ano sila. Wala, di ko po alam ang characteristics ng ayungin. Baka more on sa ilalim po sila. Tingnan mo yung ano, tingnan niyo yung palaka na karag, nasa ibabaw. Pero yung ano, nasa nakalubog yung ulo. So, di ko po alam ang ano ng ayungin. Baka mamaya sa ilalim sila. So, ayan oh, yung mga puti na yan. Yung iba dyan, balahibo ng kalapate. Pero yun, mga patay po yan. Ibig sabihin nakarating na dito, namatay pa rin. Oh, ganyan-ganyan muna mga farmer. Pero kung hindi man tayo pala rin, sabi nga sa kanta, let me try again. Tilapia na muna unahin natin. Pag mataas na yung tubig, saka tayo naman bumanat naman ng ayungin. Tingnan natin kung anong mangyayari. Pero so far, dito ay negative pa tayo. Wala pa akong nakikitang, ayun! Ayun, meron mga farmer. Ano ba yun? Ay, hindi gumagalaw. Akala ko isda na. Negative.
So, tingnan natin. Sabi ko nga, hindi naman po worth it naman yung sugal. 'Di ba? 17. <laughs> Mabuhay lang na kalahati, ayos na. Mabilis lang naman mangitlog ang mga yan. Tingnan natin. Wala pa pa, naandyan pa pala yung mga nagpipiknik na nagpaalam sa akin. Di na ako umakyat eh. Wala pa talaga, negative pa, wala pa tayong nakikita. Pero marami naman po yung isda. Kasi ang tendency, nakalutang na po dapat yan. So hindi naman po ganyan karami. Hindi naman ganyan, kumbaga yung nakalutang ay mas marami naman yung <laughs> pinakawala namin. Kaya hoping pa rin tayo. Kahit naman doon sa may mga kangkong, wala pa rin naman po ako nakitang tawag dito, may mga nakalutang doon. So dito, may mailan-ilan. Plus yung doon na marami na expected ko na talaga na yun na yun, gumaganon na yun. Sumusoning na paglabas pa lang sa plastic. So, lahat sila nagsasabing meron yan. Ako naman kasi medyo, alam mo na, hanggang ano tayo, tumas tayo eh. <laughs> Hanggat walang nakikita ayaw maniwala. So, ayun. Ayan mga ka-farmer, tinitingnan natin. At ayan po ang quick update sa ating mga ayungin. May namatay talaga as expected. So, we will see sa mga susunod na araw kung mayroon talaga maglilitaw na makikita natin ng mga survivors. So ayan, marami pong salamat at bukas sana maganda na po ang panahon at hopefully busy tayo, naka-prepare naman. So abang-abang na lang tayo. Ayan, marami pong salamat at magandang life!